Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online!
Good morning, Philippines, Metro and Mega, <laughs> Metro and Mega Manila.
Wa
Oy, sakop na natin ngayon na around the world, partner.
Pila.
Ha?
Ano, ano, ano? <laughs>
Sakop na natin ngayon around the world. Napapakinggan na tayo syempre sa pamamagitan ng ating YouTube at ng ating Spotify podcast na nakadistribute din po syempre sa iba't iba pa mga podcast platform. Na ako naman, around the globe na po ang Patira sa Tandem. O, di ba?
Oh, 'di ba? Akalain mo nga naman. Dati 'di ba sa radyo lang umaalingawngaw ang mga boses namin ni Rhiko. Ngayon, naku, buong mundo na.
Totoo.
O pati mga O F W, hello sa inyo diyan.
Yun.
Pag nakarating sa inyo itong video or audio na ito, welcome po sa ating show. Nako talaga naman, sana mapasaya po namin kayo.
O, syempre dahil ang show naming ito, mga espren, ay siyang talagang naghahatid ng perwisyong <laughs> totoo.
Perwisyong totoo lamang. <laughs>
At saka speaking partner, ha, meron din tayong mga patira, may mga nababasa din ako sa mga messages natin. Mga O F W, may mga nagrereklamo. Soon, isasama natin yung mga patirang iyan.
Ay, oo.
O, di ba? Lalong-lalo daw yung correct, pila balde, pila balde.
Nakapila po yan. Yes.
Kaya sabi nga nila, ano, first come, first serve. Wow, may mga ganyan-ganyan tayo ngayon.
Ah, taray naman. Talaga naman.
Kung sino, kung sino ang unang magbibigay po ng fifty, kasi kada patira po dito, fifty pesos.
<laughs> Pa-GCash na lang po or PayMaya. GCash at PayMaya baka naman.
<laughs> Correct, alam na.
Eh, ay, nako.
<laughs> Nako, partner.
O, eto na, partner.
Eto na.
Ito, nakakaloka. O, ito, ito. Susunod sa pila, basahin na po natin. O, mga espre ng sabi dito, tandem naman, pabasa naman ang akin. Eto na. Eto na, oh.
At <laughs>
Pag masyadong ano, mainit, ay, nako. Charing.
pag, pag ganyan talaga dapat lalaktawan na natin yung mga mapipilit, ha.
<laughs> Ay, nako.
Sabi ko sa inyo, wag muna kayo, wag muna kayo umattitude kasi talagang ano ha, mainit ang ulo namin sa mga ganito.
<chuckles> Sabi dito. <chuckles> <laughs> Ay, nako. Sabi dito, he, he, he. Patira ko lang po yung H R.
<laughs> Totoo, meron ganyan?
Oo, may hehehe talaga.
Mahehehe. <laughs>
As in lahat, ito talaga, pagbabasahin ko talaga kung paano niya minessage sa atin. Sabi niya, tandem naman, pabasa naman ang akin. Hehehe. Patira ko lang po yung H R ng isang na kumpanya na kumuha sa akin bilang host ng Christmas party nila.
Oh. Ala? Ala?
Tawagin po natin siya sa alias na Ma'am J. Ako po ay isang simpleng host ng mga events.
Uy, host.
Tumawag po sa akin si Ma'am J at kailangan daw po nila ng host sa Christmas party. Laking tuwa ko po dahil malaking tulong din sa akin at masaya po ako sa trabahong ito. Ang nakakainis lang po ay pinapunta ako sa venue ng umaga na ang buong akala ko po ay dahil sa rehearsal lang or briefing ng program.
Ah.
Pero ang nangyari, inutusan pa po akong magkabit ng ilan sa mga ilaw at mga design na kailangan sa stage nila.
Hindi na po ako nakatanggi kasi parang ako na lang po ang nahiya nung inutusan ako.
<laughs>
Pati pagpasok ng mga mabibigat na gamit gaya ng sound system, pinatulong nila ako. Hindi pa man din start ang program, pagod na pagod na ako. Yun lamang po, sana mabasa kasi masama pa din po talaga ang loob ko.
Ala.
Parang nabawasan ang confidence ko. Salamat Tandem Rico at Tess. Ito po si Alex the host ng Pasig City. <laughs> Gusto mo yung pinagkabitan ng ilaw?
Alam mo, partner, yung, pina, yung pinadala ka ng sound system, parang ganun.
Ay.
Ang sakit naman yun masyado. Gro- grabe ka.
Nakakaloka. Kaya nga 'di ba sabi niya hindi pa man din daw start yung program pagod na pagod na raw siya.
Wow. Pagod na siya.
Nakakaloka ang mga tagpo.
Ay nako ah, syempre di naman na din po iba sa amin. Ang kapatid namin sa hosting itong si Alex. Ah, wag niyong ano, wag niyong masyadong ano ah, bigyan ng ah, tawag dito ng malalim na kahulugan yung kapatid kasi kapag once na host to, kilala naming host to, parang ano na rin syempre sa industriya ba? Parang ganon, di ba?
Yes.
So, nararamdaman namin yung pagka-irita ni Alex dahil u- una sa lahat talaga, hindi naman niya trabaho yung ganon.
Ng host.
Ay, ito ha, sa mga nakikinig din po sa atin, syempre for how many reasons, lalong-lalo syempre yung partner ko, lagi-lagi nag-host yan. Ako, occasional talaga yung mga hosting ko. Pero nung mga, syempre, nasa radio tayo, alam mo yan, every week may, may meron tayo.
Yes, oo meron talaga.
So, hindi na iba sa atin yung mga reklamong ganyan. Kasi alam niyo yan, trabaho to eh. Trabaho to. Hindi sa pagmamaarte, pero hindi nasakop yan, kumbaga, ng job description ng isang host, di ba?
Ng isang host.
Unless, sabihin natin siguro, inutusan siya, ay pabuhat naman nung ano, okay lang, tutulong. Pero to the point, partner, ano ba, nagkabit ng ilaw? Ano, lights and sound?
Oo, at saka yung mga yung mga design daw sa stage, yung sound system. Kung nakiusap, mga isang beses, dalawang beses pwede pa, eh.
Okay lang.
Pero yung parang sinama na siya dun na talagang parang inutusan na talaga siya, parang naiintindihan ko din talaga si Alex the host, kung paanong bumaba ng kaunti yung confidence niya.
Oo.
Kasi yan minsan mahirap 'no, partner, kapag sa industriya kasi ng hosting, may mga kliyente or merong mga tao na hindi sila gano'n ka-aware kung gaano kaimportante or kung ano yung value mo bilang host sa isang event.
Ikaw may hugot ka, oo. Host.
Kasi yung hosting, may mga nagsasabi diyan 'di ba, "Oh, magsasalita ka lang naman, ganito, ganyan."
Totoo. Hoy! Umayos nga kayo dyan.
Hindi po madali, oo, kasi siyempre nakasalalay sa host yung ano, yung kumbaga yung programa ninyo.
Flow. Yung flow ng program.
Yung oo, yung mangyayari ganyan, kumbaga
Naka, naka, kaya nga, di ba, partner na tawag nga dyan, di ba, yung iba is masters of ceremonies.
Yes, oo.
So, kung, kung hi- hindi ka buo at alam mo yun, parang pangit yung pagdadala mo ng Ah, hindi naman namin sinasabi maayos kami magdala ng mga binabalahura kaya namin yung mga events namin minsan. In a, in a way na funny naman, nakaka-entertain. Pero ibig sabihin, ang, ang pinupunto namin dito ni partner is yung parang ano eh, ah, tag dito, ah, akala nila kasi ganun lang kadali. Bibigyan ka ng, bibigyan ka ng program, bahala ka na, mag-a-adlib ka na. Parang alam mo yung radio, ano din to eh, parang sa radio, na akala nila magtutok lang tayo na magtutok. Pero hindi nila alam, ang dami pa natin pipindot-pindutin.
Oo.
Di ba?
Yes, at saka marami pang mga magaganap. Alam mo yun, yung pag yung pagre-review mo ng script na naku hindi na namin dapat idetalye pa kung ano yung mga talagang mga naka naka-assign bilang isang host ng event.
Oo.
Siguro alam mo yun, sabi mo nga dito H R ng isang maliit na kumpanya, parang hindi nabigyan ng value yung ikaw bilang host kasi nga maaaring kaunti lamang sila dun or kung ano man ba yung sitwasyon na at saka hindi siguro sila talaga knowledgeable enough dun sa talagang, um, duties mo lang as host, oo.
Oo.
Siguro ang maganda dun, nung mga panahon na yun, isa sa mga magandang gawin is mag-decline ka professionally or in a nice way. Pero sabi mo nga, nag-give in ka rin kasi parang ikaw na yung nahiya.
Oo.
So at least isang magandang lesson din 'to sa'yo sa susunod, na ikaw mismo ang magdala ng value mo sa kanila. Ikaw mismo ang magpakita sa kanila na na, "Ay sorry po, hindi ako makakatulong, ah, kasi magre-review pa po ako ng program, host po ako today."
Correct, oo.
Yan. Kumbaga parang sa mga susunod kapag may mga ganitong eksena, alam mo na kung paano i-handle.
Hindi.
Pero again, siyempre pwede rin nating i-call out yung mga kumpanya dito, mga clients, yung mga tumatawag ng serbisyo ng isang host na hindi po madali ang trabaho ng isang events host ano.
Host, oo.
At sana hindi gano'n yung mindset natin. Kaya mo ikaw, ah, H R, ah, kaya mo inuutusan 'to si Alex, eh. Kasi ang mindset mo, "Magsasalita lang naman 'yan mamaya, pagbuhatin mo nga muna ng sound system."
At saka partner, parang feeling ata nung H R na yan, part ka ng company na pwede kang utos-utusan na tao ka niya.
Ah.
Di ba? Parang ganun eh.
Yes.
Hindi, mga espre na wag, ah, wag nyo pong masamain yung sinasabi namin ito.
Oo.
Ah, parang nakikiramdam lang kami dito kay, ah, Alex the host kasi parang alam mo ang tindi ng pinagdaanan niya, ang, ang, alam mo ang haba ng araw niya.
Alex the host. Correct, mantikin mo, ah, partner kumbaga umaga nandun na kasi ang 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 setup ng ganyan talagang maaga.
<laughs>
So, mga ilang oras talaga 'yan bago pa talaga yung pinaka-program or registration muna kumbaga.
Totoo. Oo.
Parang siyempre yung yung bayad mo sa tao is yung hosting services na pinag-usapan ninyo. Pero hindi na para pagawain mo siya ng mga gano'n kasi gaya niyan, sabi niya, hindi pa man din start yung program, pagod na pagod na siya.
Totoo. Pagod na siya.
So, siyempre ikaw gusto mong makuha yung best nung tao pagdating sa hosting.
Oo.
Paano pa niya mabibigay yung kung ano-ano mga inutos mo, ikaw na H R kang Ma'am J ka.
Correct.
Ultimo sound system pinagbuhat mo naman, ano ka ba naman Ma'am J, Ma'am J, ah, jojobragin kita.
Ma'am J, ah. Ah, <laughs> jojombagin kita.
<laughs> Nakakaloka ka Ma'am J, alam mo
<laughs> Ma'am J, ah, jojompetin ka namin dyan, sinasabi ko sa iyo, ha.
Oo.
Kasi parang alam mo yung sound system ba naman, ano siya, part ba siya ng ano, ng lights and sound para magkagaganyan, tsaka stage design?
Kupal ka.
'Di ba? Parang ganun. Mabuti sana, eto ha, ganito, mabuti sana kung bahagi talaga siya ng company ninyo, maa-accept pa namin eh.
Oo.
Pero kung isa siya sa mga third party and outside talaga siya ng company, ang gagawin lamang niya dyan sa inyo is para syempre mag-host ng inyong program, yun lang dapat ang pagawain natin.
Pwede.
Or okay lang sana na hindi tayo namihasa sa pag-utos, di ba? To the point na pati sound system, pati ba naman syempre yung sound na, alam mo yun, yung bloke-bloke na ano, pinagpapatong-patong nyo sa kanya?
Uy, mabigat yun Rico, ah.
Di ba? <laughs> Kulang na sana ano, ah, meron pa po ma'am tayong gagawin. Gusto niyo ako na rin po mag-serve, catering na rin po ako, kamong ganun, di ba? Di ba magpadagdag ka ng T F dahil sa mga pinaggagawa ng mga yan sa'yo, di ba?
<laughs> Oo.
Ano Alex, di ba? Biruin mo kaya minsan yung mga, pag, mga nagpapagawa sa'yo ng ganyan. O, di ba?
Ako talaga, ah, ako speaking of experience speaking from experience mali pa yung ano, ano ba 'yan, <unintelligible> <laughs> Hindi, hindi, ibig ko sabihin, 'di ba, speaking from experience, decline professionally and in a nice way.
Oo nga. Ano ba yan? English-English kasi. <laughs>
Alam mo isa 'yan sa mga pinanghahawakan ko sa mga ganyan kasi tinanggap ko na sa sarili ko na hindi lahat ng tao kaya nilang maintindihan or alam nila kung ano yung value mo dun sa isang ano, event.
Totoo.
So kaya ikaw maganda na marunong ka ding dalhin ang sarili mo at yung value mo at yun yung ipakita mo sa kanila. Hindi namin sinasabi ni Rico na magyabang kayo dun ha, angas-angas kayo dun, hindi ganon ang tamang attitude, hindi.
Totoo. Or baka mamaya ano, ah, linawin mo to partner, baka mamaya kasi sa ibang mga nakikinig sa atin na mga, alam mo yung mga first time or mga baguhang mga host, oh, host ako. Hindi, ah, hindi nyo pwedeng ano ha, wag ganon.
Hindi, hindi gano'n. Ayan na naman ha, huwag kayong mag-put ng mga words sa aking mouth.
Oo. <laughs>
<chuckles> Ang sinasabi namin dito, decline professionally, in a nice way, in a friendly way, 'di ba? "Ay naku, Ma'am J, sorry po hindi ko mabubuhat 'yan kasi magre-review ako ng script para talagang mamaya bonggang-bongga tayo sa program natin."
Correct. O, chinarot mo na.
Ba ay iaabot ko 'to. Tapos 'di ba bilang ano, bilang siyempre for humanity reasons, "Ay ito po pala baka kailangan niyo diyan, ito po ako na mag-aabot." 'Di ba magpakita ka din ng kahit papaano 'di ba, ano ka din na willing ka din naman, but hindi ibig sabihin na willing ka, eh, uutusan ka na ng maraming, maraming, maraming beses sa isang bagay na hindi mo sakop, oo.
Oo. Namihasa na.
Okey lang yun 'di ba, isang beses, dalawang beses, "Ay ano, D J Tess, Rico paabot naman nun." "Ay ito po, sige po walang problema." Kung bottled water lang naman 'yan or kaya kung ano. Tapos kapag pangalawang beses, "Ay ito po, ay ma'am dun na po muna kaya ako para makapag-setup kayo ng maganda dito kasi magre-review ako ng script." Oh, eh, di ikaw umiwas ka nalang in a nice way or ano, kasi malamang 'yan habang nandun ka mag-utos ng mag-utos sa'yo 'yan, ka magpaabot ng mga kung ano-ano sa'yo 'yan doon.
Oo. Sina- Oo. Di ba taas halimbawa, dumating ka na sa punto na nakakahalata ka na at saka hindi na talaga tama to. Ano ba kasi? Host ba ako dito o ano? <laughs>
So na alam mo nanggigigil ako, isa pa, ha?
Sabi mo,
Isa pang utos mo parang ngayon ano na, gano'n.
kaya nga, utos-utos ka dito eh. Magkano lang naman yung T F ko dito?
Ah.
Ganun, <laughs> nagwala.
Oo, minsan linya ko din, eh, Hindi, oo, siyempre gusto natin na ano
Alam mo yung parang ano, alam mo yung sumabog na si Alex dahil sa, kanina ka pa utos ng utos ah! Bakit ano ba talaga ako dito? Kasama ba ako sa Lights and Sounds? Ano? Ano talaga? Sabi niya.
<laughs> Nagwala na siya. "Hoy Alex, hindi ka namin tinuturuan maging rude ha.
Nagwala na si Alex.
Wala sa programang 'to ang magsasabi sa'yo na maging bastos ka or maging rude ka.
Oo.
Oo, kumbaga in a nice way lang, pero 'pag napuno ka na pwede rin naman."
Hindi.
Eme!
Oo, di ba yung parang, ano, gawin mo siya, pwede kang magaganyan in a professional way, di ba, mga ganyan, oo.
<laughs>
Di ba parang gano'n. Tapos pag na, nasabi mo na sa kanila yung hinaing mo at saka sumambulat na talaga yung saloobin mo dahil dyan, ah, ma'am, ah, ano, anong oras mo yung start natin? Parang gano'n. <laughs> Di ba parang biglang walang nangyari, parang kala mo walang nangyari, mga ganyan.
<laughs> Parang walang nangyari. Oo.
Matapos ka magagaganon-ganon doon. Ano ba akala nyo sa akin, ha? Anong oras mo yung start?
<laughs> Mood swing, ang lala ng mood swing, 'di ba?
Oo.
Hindi, sabi nga nila 'di ba, kapag hindi naiintindihan ng tao kung ano yung kaya mo or whatever you you can bring to the table, then let them understand, but in a nice way.
Oo.
Kasi hindi naman lahat ng tao talagang gets agad, eh, 'di ba? Gano'n naman yun, eh. Eh, di gaya sa'min nga ni Rhiko 'di ba, Diyos ko sa sa ilang taon na nandiyan kami sa industriyang 'yan, iba't ibang klaseng kliyente na rin ang na nakaharap namin. Isa lang ang naging understanding namin sa mga ganyan, hindi lahat ng tao maiintindihan or makikita yung kung ano yung posisyon mo.
Oo.
Pero maging respectful ka pa din and siyempre client pa rin sila.
Totoo yan.
'Di ba sila pa rin ang dahilan kung bakit may event ka, na kailangan ka nila dun.
Oo.
Kumbaga 'di ba nasa maayos lang na ano.
At saka sa At saka sa dinami-dami ng mga host na ngayon at yung mga grupo ng mga nag-o-organize ng mga events.
Oo.
Sabi mo na kahit anong klase mga events yan. Minsan kasi yung iba may included na talaga eh. Sa pakete nila may host na talaga sila in-house, di ba? Parang gano'n.
Parang in-house, oo, correct.
Sa dinami-dami niyan, Alex, at least kahit papaano meron kang isa nakapag-host ka sa kanila. So ngayon, lesson learned na lang syempre kapag halimbawa, naiintindihan namin dahil nakisama ka eh. Ayaw mo lang naman na may masabi sa'yo yung ah, H R or yung may-ari ng event o yung nagpapa-event.
Yes, oo. Client.
Pero syempre, alam mo rin dapat sana kung ano talaga ang ipinunta mo doon. Yun lang yun eh. 'Di ba?
Oo.
Yun yun eh. Hindi dahil sa kung magkano ang bayad, hindi dahil sa kung malaki o maliit man yung halaga na iaabot sa'yo after ng event. Eh yung ano, isipin mo kung bakit ka naroroon eh dahil sa hosting lamang. 'Di ba? Yun lang naman yun eh.
Correct.
'Di ba? At
Sabi mo nga 'di ba, sabi mo dito sa message mo sa'min da masaya ka sa trabaho mo and we're happy for you. Isang makulay at masayang mundo po ang mundo ng hosting ano, ang industriyang 'yan.
mm, totoo.
So, magandang experience din 'yan sa'yo kasi nadi-discover mo din yung sarili mo na, "Ah, sige next time ganito gagawin ko kasi hindi pala maganda sa pakiramdam yung ganito na parang nag-give in lang ako." Kasi nga Alam mo ibigay mo din sa kanila yun na akala nila okey lang, kasi ginawa mo, eh.
Oo. Tsaka hindi ka kasi nagsalita, 'di ba, na saan or hindi ka nag-reason out ng mga alam mo reason out lang naman na hindi pagsisinungaling, eh.
Oo, hindi ka kasi nag-speak up, oo.
Totoo naman re-reviewin mo yung script, eh. Kasi 'di ba para lang sa gumanda yung flow natin mamaya, 'di ba, mga katulad niyan.
Oo.
'Di ba yun lang talaga ang medyo red flag kapag sa ganyan.
Mm.
Minsan i-explain mo rin kasi na hindi ka ano, eh, hindi hindi dapat gawin yung gano'ng mga klaseng bagay. Kumbaga meron dapat ibang mga taong gagawa niyan dahil pare pare-pareho kayo nasa isang group, ang goal lang naman natin maitawid natin 'tong programang ito mamaya, itong event na ito matapos ng maayos, eh, sa'yo nakatoka yung flow ng program, yung entertainment para sa mga manonood, 'di ba?
Oo.
At yung mga bisita, yung mga guest. Hindi para magbubuhat-buhat ka diyaan ng kung ano-ano mga, ah, sound system or kung ano-ano diyan. Okey na sana kung audio-audio check at makialam-alam ka doon ng mga puwedeng i-play, puwede 'di ba, mga gano'n, okey lang.
Oo, oo.
Pero yung mga pabubuhatin ka, paaakyatin ka dun ng mga ilaw-ilaw, mga ganyan, hindi puwede.
Oo, parang, ah, 'di ba, parang sandali hindi nakasama yun. Kumbaga toka-toka 'yan, kanya-kanya kayo diyan, may grupo para dun, pero ikaw at talagang i-secure mo at ang i-make sure mo is kung paano mo maha-handle yung program kasi sa'yo nakasalalay yun.
Oo.
So, imagine na nasa 'yo na yung gano'ng klaseng kabigat na na ano, na assignment kumbaga.
Totoo.
So, 'wag mong pagurin yung sarili mo sa bagay na hindi scope ng ng pinunta mo dun.
Oo.
Ngayon kung hindi nila naiintindihan yun, make them understand pero sa magandang paraan.
Correct ka diyan.
Huwag ka din mag-attitude dun, hindi rin namin gusto ni Rhiko ang mga attitude-attitude diyan.
Oo, lalo na kapag halimbawa merong mga sinasama-sama sa amin na mga, "Eto kasama 'to, host 'to dun mula halimbawa sa company na yun." Ta's hindi nakakasunod sa program flow at may gustong yun lang, may gusto lang patunayan, me, myself and I lang doon. Yun ang ayaw din namin kaya kami-kami dapat talaga mag-attitude diyan sa una sa at saka isa pa sa at saka hindi lang yun, dapat gumalang ka sa mga nakatatanda, hoy.
<laughs> Grabe.
Wag kang gagawa ng kung ano-ano diyan, ha.
<laughs> Diyan, partner.
Oo, 'di ba? Gumalang ka sa mga nakatatanda, kami ang nauna sa industriya.
Hindi, pero
Wow, inangkin yung industriya.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ang arte, akala mo naman.
Hindi hindi mo ba
Alam mo napakadaming napakadaming competitive at magagaling na host at alam mo, welcome ang lahat na talagang, ah, aspiring host ng mga events or sa mundo na 'to, wala namang ano diyan.
Oo.
Kumbaga usapin lang na ikaw mismo ay mag-focus ka sa sarili mo na ikaw ang pinili diyan, sa dami ng pwede nilang kontakin, sabi nga ng partner ko, "Sa'yo ipinasalalay yan, dun ka mag-focus."
Oo.
'Di ba?
At saka tama lang partner Tsaka tama lang din partner yung gano'n, nakisama siya sa umpisa, okey lang yun, okey lang yun.
Kung hindi man nila maintindihan oh, go, go, go. Yes, oo.
So, ano na yun, ah, dalhin mo na lang yung experience na yun sa mga susunod mong event. Ah, hindi para tumakas sa trabaho, dahil hindi mo naman trabaho yun, eh. Gano'n lang naman 'yan, eh, 'di ba?
Yes.
Puwede kang magsabi ng hindi, dahil hindi mo naman talaga siya trabaho, 'di ba?
Oo.
Or 'wag ka nalang ma 'wag ka nalang kaya maaga kasi pupunta sa isang event lalo na kung nag-aayos pa lang sila. Kung ayaw mo mautusan.
Oo, or tumuloy 'wag anuhin yan si Ma'am J.
Oo.
Eme.
<laughs>
Hindi na maintindihan kung ano susundin niya kung mga pinagsasabi hindi, wag ka na cancel mo yan.
Yeah. <laughs> Bigyan ka na lang namin ng masan. Ay, sandali nga, ano, Alex, magkano bang binigay sa'yo dyan? Ay, nako, sinasabi ko kaya pala inuutusan ka lang.
<chuckles> Hindi, Alex, know your worth and ano, it's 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 always nice to communicate with people na hindi masyadong naiintindihan yung ganda ng trabaho natin, 'no?
At saka partner, hindi lang ito ha, hindi ka lang, hindi lang sa event na ito ka makakaro-, magkakaroon ng experience na nakakatwa. Marami ka pang event soon na mas nakakatawa pa dyan talaga. Na parang sasabihin mo sa sarili mo, mas ano pala to, mas naka, <laughs> di ba, mas nakaka-degrade naman tong isa pa lang ito, parang ganun, kumpara dyan.
Oo, marami, Diyos ko, sabi ko nga, napakakulay ng mundo ng hosting 'no, iba't ibang kliyente ang makakadaupang palad mo.
Marami.
Basta ikaw, mag-focus ka lang sa hosting services na yun naman talaga ang trabaho mo and good luck sa'yo at maraming-maraming events pa your way sana at siyempre sana kami din.
Totoo. Oo.
Sama-sama tayo dito, hindi pwedeng ikaw lang Alex, 'wag ka masyadong kumukubra diyan.
Correct.
Talagang dapat binibigyan mo din kami ni Rhiko.
Kaya nga, at saka Alex, minsan talaga tanggap ka lang ng tanggap para hindi mo na kaya, tas ipasa mo sa amin.
<laughs>
Ganun lang yan.
<laughs>
Ganun lang ang usapan. At saka sinasabi ko, kung bakit mo gagawin yan, kasi uh, respeto sa mga nakatatanda. Respeto lang.
Grabe, ay bata pa ako, si Justin Bieber na naabuting naabutan kong generation ng music, 'wag ka, 'wag mo ako idamay.
Ay nako, ka, ako nga mga bini. <laughs>
<laughs> Diyos ko, ayoko mag-ano ng mga edad-edad rito, Rhiko, tigilan mo ko, 'wag walang edad-edad dito sa
Mahiwagang salamin. <laughs> Ay nako partner, tanggapin mo na talaga, di ba? Ikaw na talaga. Is, isa, alam nyo, sa mga S-friend po nakikinig, alam nyo ba si partner Tess, haligi na po siya ng hosting.
Hindi! Tumi tumigil ka, pero totoo yun.
Oo, haligi na po.
Eme! Hindi, siyempre 'di ba, yan ang mundo natin at susunod pa ata si Gio, yung binata mo.
Totoo.
<laughs> Gusto pa ata niyang magsasama na dito sa mundo na 'to, which is okey din naman, masaya.
Kaya nga, sabi ko marami, marami na kami dito, wag ka nang sisiksik. Sinabi ko.
<laughs> Eh, mas magaling sa'tin si Gio, 'wag kang umano diyan, tumabi-tabi ka.
<laughs> O, di, magka-cut na lang ako.
Hayaan mo yung anak mo.
O, ako na manager, ako na magka-cut. Sabi ko sa'yo.
Oh, tama yan, magandang bagay yang ganyan.
<laughs> Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Di ba? Ganun lang yan mga espre, na lalong-lalo kay Alex. Nako, uh, marami ka pang events na mapag-hostan talaga, na mas malala pa talaga. Meron pa dyan yung, kung gusto mo pa, bigyan ka pa namin ng overview. Hindi lang yan yung inutusan ka before the event, yung pre-event. Meron pa yung parang ano, yung hindi mo malaman, nasa script na, pero biglang, oy, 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 bulo, cha, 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 yung nanalo, yung ganito. Ay, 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 ay.
Oo.
Hindi ko na alam kung ano sino, ikaw na mag-advise. Ikaw na.
<laughs>
<laughs> Ikaw na magsalita. Tayo, ikaw na mag-host.
Yung mga tipong, "Pakibasa po 'to, pakibasa po 'to." Tapos iba yung lalabas sa L sa ano, sa screen.
Oo, di ba?
<laughs> Parang mali at Abot mo sa'kin eh, di siyempre ikaw yung napapahiya.
Diyos ko, Lord.
Napakadaming mga bloopers sa mundo ng hosting, i-enjoy lang.
Kaya ano, par correct, tsaka hindi lang yan, marunong ka dapat talaga na ano, na mag-adlib pa diyan.
Oo.
Lalong-lalo na kung nagkaroon ng mga konting glitch, ng mga pagkakamali, mga katulad niyan, para masalo mo rin yung sarili mo. Lalong-lalo na kung halimbawa, ipinartner ka pa sa hindi mo naman talaga totally kilala pa na isang host din. Di ba parang ganon?
Mahirap, oo.
Kaya dun, dun mo masusubukan yung versatility mo na kung paano ka makisama on stage at nang makapagsaluhan kayo ng hindi mo talaga, very strange na sa'yo na isang tao, di ba, na hindi mo alam, baka mamaya, meron pa nga kami naranasan noon na nag-host na nga kami dalawa ng partner ko, eh, meron yung isa doon na sinama na talaga meron sariling program. Di ba?
<laughs>
Di ba? <laughs>
Matagal na 'yan, mga years ago, oo.
Sa Marikina yun, partner, sa Marikina.
Nakakatawa na lang. 'Pag binabalikan natin nakakatawa na lang ano, eh
Oh. Kaya nga, kaya ang gusto namin sa'yo, Alex, ganito na lang din, yung malalaman na tayo, alam mo yung matatawanan mo na lang yan sooner or later at mapapansin mo na lang, marirealize mo na, ang dami ko na palang event na napuntahan, na napag-hostan na, di ba, na mas malala pa kesa dito sa ginawa sa'yo ni Ma'am J na H R ng isang maliit na kumpanya, di ba?
<laughs> Ma'am J, ah.
Meron pa nga yung iba, pag bi, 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 ano, yung, yung ikaw yung uutusan na magbigay ng mga coke, mga ganyan, o kung ano-ano pa, di ba?
Oo.
I-, nakalimutan kang i-include sa ano, sa, sa pagkain.
Sa pagkain, oo.
Di ba? Ire-request mo pa, tas hanggang sa mamaya nakikita mo kumakain na yung mga kinasal, yung mga guest ng mga kas-, kinasal. Ikaw na dun ka lang, di ba? Ano pa kanta-kanta? Ano yun? Hindi nakasama sa ano ko.
Oo, ina-acid ka na 'no?
Oo.
Umaakyat na yung acid sa ano mo kasi parang mga ilang oras ka na walang kain.
Alam mo, tas bigla na bumubula na ibibig mo, acid reflux na pala yung nangyayari sa <laughs>
Para sa baho na nung mic 'no?
Oo.
Kasi parang iba na yung amoy ng hininga mo, eh, kasi hindi naman nakakatuwa.
Di ba? Ganun talaga. Naku na.
Nakakatawa pag-usapan yung mga gan'to, Alex, pero just enjoy the ride and we're happy for you. Good luck sa'yo sa susunod mo pang event.
Oo.
Salamat sa pagbabahagi mo ng experience mo dito kay Ma'am J, yung talagang mga J. Eme.
Alam mo na. <laughs> Diyos ko, Lord.
Alam mo Ma'am J, oo.
Oo. Naku, kaya tirahin natin to.
Try natin <unintelligible> oo, talagang titirahin ka namin ngayon, go 'yan.
Tirahin natin yan, partner. <laughs>
Go, go, go.
At yan nga, naku, medyo nakarelate tayo kahit papaano sa patirang ito kahit papaano. Dahil alam mo yon, syempre, sabi ko nga, iisang mundo, maliit lamang yung mundo ng hosting talaga at ang industriyang iyan. Pero sabi nga natin, hindi porke ikaw ay radio personality, kaya mo mag-host. Hindi porke ikaw ay host, hindi mo, ah, kaya mo na rin mag-radio.
Yes.
Minsan kasi ganun eh, may magagaling lang talagang mag-hosting kesa sa mga magraradyo, magbo-broadcast, mga ganun.
Yes.
Kasi baka mamaya ganun yung isip nila diyan, partner, kailangan ko muna makapasok sa radyo para maki- maging host ako. Yung iba hindi.
Ay hindi, hindi, oo.
Hindi, oo, hosting talaga direkta. Yung iba nga, nag-hosting muna bago naging radio. Di ba? Mga ganyan.
Oo.
Pero mas nakaka, mas okay sana kung kabilang ka rin talaga sa isang radio station at naririnig ang pangalan mo, dagdag yon, plus points yon sa magiging, alam mo yon, sa pagkakakilanlan.
Kumbaga yung profile mo kasi kasama yun, oo.
Totoo yan. O, di ba marami ng tips dito? So tama na ito dahil namimihasa ka na, free na ito ha.
<laughs>
Sinasabi ko. <laughs>
Ay, nako, talaga naman.
Tapusin na natin, partner, itong webinar natin na ito. Sabi ko sa'yo, kulang.
<laughs>
<laughs>
Si Ma'am Jay kasi!
Kaya nga eh.
Pinahimik kami ni Rhiko eh. Charot.
Kaya nga sa rin, tsaka dito si Alex, napakilala pa kasing host yan, laki-laki ng ulo, kala mo naman kung sino eh.
<laughs> <laughs> Hindi, masaya, masaya po ako bilang hosting, oo.
<laughs> Hindi, biro lang, biro lang. Maraming maraming salamat once again sa lahat po syempre ng inyong mga patira sa Facebook page. Direktahin nyo na po yan sa Patira sa Tandem Facebook page. Uy, maraming salamat. Kakikita ko na to, partner. Happy two K followers tayo sa ating Facebook page, ah.
Yay! Maraming salamat po mga Espren at saka dinadagsa na po ang inbox natin dyan.
Oh,
Pila-pila lang po, huwag mag-alala. Ah, inaayos po ng admin namin yan. Mababasa po natin yan sa mga susunod natin mga episode. Sana huwag kayong magsawa na magpadala ng mga patira nyo sa Tandem sa ating social media accounts. At syempre mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. At ganoon na rin po mag-follow kayo sa ating Spotify podcast channel. Naku, napakadami kung saan-saan nyo matatagpuan ang video na ito at maririnig ang mga boses namin ni Rhiko.
totoo.
At sana mas lumaki pa po ang ating pamilya dito sa Patira sa Tandem.
Lalong-lalo na syempre ngayong taong twenty twenty-five, sana po ma-include din kami sa mga favorite podcast po ninyo para syempre sa mga Spotify Wrapped, eh, nandyan na rin at number one na rin kami sa inyong mga listahan. At syempre, ito po lahat ng inyo nakikita ngayon, syempre ikikredit na rin natin sa lahat na rin ng mga tumutulong sa atin mula kay Sir Tony, kay Sir Glenn, uh, kay Jonathan na editor natin, syempre, at saka kay Chelsea, isa sa mga admin natin sa ating Facebook page. At uh, the last time na chinek ko itong Facebook page natin, sabi ko two K, tapos nakita ko ba't mga pangalan mga Vietnamese. Bakit to?
Mga Pakistani. <laughs> Hoy!
<laughs> Naka, naka
Organic naman yan yata naman. Grabe ka naman.
baka mga troll lang itong mga ito, ha? Itong mga ito. <laughs> Mga Vietnamese yung pangalan. Tutang, mga tutangkap, mga nakalagay dito.
Grabe ka, hindi.
<laughs>
Mga espre natin yan. Proud nga ako sa mga yan eh. Kaya maraming salamat po sa inyo. Nako, at salamat at sinasamahan nyo kami lagi dito sa mga episodes natin.
Oo.
Yung kung mga hindi nyo pa napapanood, yung mga nauna pa, i-check nyo lang yung ating YouTube channel, nandun lahat.
Mm-mm.
Facebook natin, nandun yung link.
Correct.
Spotify natin, of course, naka-upload dyan lahat. So, go na yan.
At saka kung isa ka sa mga talaga nanonood hanggang sa pinakadulong bahagi ng video o ng podcast natin na ito, maraming salamat. Siswertehin ka ng five years. Promise yan, di ba? <laughs> Siyempre, kasama ka na.
Lahat tayo.
Correct, sasamahan na naman namin kayo sa mga susunod pang ibang mga episode natin. Kaya padamihin nyo na po ang inyong mga patira. Siyempre, kasama ko sa kabila. Siyempre, ang aking partner, pak na pak na partner, si D D D D D J Tess.
Grabe yung pak na pak talaga. Pak na pak talaga.
Oo.
At syempre, hindi magpapakabog ang partner ko naman. Si Rhiko, dito lang yan sa Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem! Bye!
Patira mo! Patira mo! Patira mo sa Tandem Online!